Hey yo, what's up mga kagwangit? At yun na nga guys, kagabi kasi merong nagbigay sa atin ng lechon galing sa isang handaan. At ngayong araw ay lulutuin natin siya, lalagyan natin ng sarsa para mas lalo siyang sumarap. At dyan lang kayo guys, ha? Samahan nyo ako.
Ayan o, ang gagawin natin, iluluto natin siya ng may sarsa. Okay, samahan nyo ko, dyan na kayo.
At ayan na nga guys, yung lechon na binigay sa atin kagabi. At ang unang proseso na gagawin natin ay yan, maggisa ng sibuyas. At pagkatapos nating maggisa ng sibuyas guys, ay isusunod naman natin ang bawang at antayin lang natin na mag golden brown ng konti at ang bawang. At pagkatapos niyan, ihahalo na natin yung lechon at igigisa lang natin muna siya ng konti. Pagkatapos dyan ay lalagyan natin siya ng kaunting toyo lang, ha? Kaunting toyo, depende na sa inyo kung gaano karaming toyo ang gusto niyo ilagay guys. At pagkatapos niyan, lalagyan natin ng suka para ma-prevent natin yung mabilis na pagkapanis ng lechon. At ayan na nga guys, binudburan natin yan ng paminta. Depende na sa inyo guys kung ilang pirasong paminta ang ilalagay nyo, kasi durog na paminta nilagay natin dyan at dalawang balot. At pagkatapos nyan guys ay nilagyan na natin ng sarsa. At sa sarsa naman guys, bahala na kayo kung anong brand ang gusto nyo. At pagkatapos nyan ay nilagyan natin ng tubig at tansyahan na lang din kung ilan basong tubig ang gusto nyo. Kasi ako, ang nilagay ko ay isang baso at kalahati. At pagkatapos nyan guys ay hahalo-haluin muna natin. At pagkatapos yan natin mahalo ay isusunod na natin dyan ang asukal, yung brown na asukal guys. At tansyahin nyo na lang din kung gaano karami asukal ang gusto nyong ilagay. At pagkatapos yan, hahaluin natin yan at aantay natin na kumulo. At ayan na guys, ang finished product natin. Wow, sarap! Itsura pa lang at yung sabaw guys, ulam na. Maraming salamat sa panonood. Babush!